Easy. Ayan ang tindahan ni Ibur. Ngayon ko lang <laughs> na-upload, no? Nung umuwi ako ng Pilipinas, sa Pagsanghan yan. Shout out kay Ibur na mabait na bata, no? Pinatuloy nila kami sa bahay nila. Nung umuwi ako, nag-stay kami dyan. So, ito yung nakakamiss sa Pilipinas, no? Nawala dito sa Amerika. Yung mga tingi-tingi, yung mga sari-sari store, no? Kahit saan sulok sa Pilipinas, merong sari-sari store, no? Mabibili mo lang kung ano yung kailangan mo. Kasi dito sa Amerika, napakahirap makabili ng mga Asian food, ano? Mag-order ka online. Ngayon, meron na, pero yung iba wala. So, sa Pilipinas kasi lahat nandyan, no? Dito, pag bumili ka sa store, maramihan ang binibili. So, talagang kailangan mag-stock ka, no? So, minsan yung mga gulay, yung mga ano, nabubulok din kasi sa sobrang dami kasi hindi pwedeng tingi-tingi. Ayan, ang nakakamiss sa Pilipinas, sa mga tingi-tingi, mga chichirya. Ayan ang tindahan ni Ibur sa Pagsanghan. Ayan naman ang kanyang tindahan, bonggang-bongga. Ang daming laman. O, ayan ang nakakamiss sa Pilipinas na wala sa Amerika.